Isa na namang araw na kasama nyo sa probinsyanong si Dwin. Ay one manong! Namiss ko kayong lahat. Medyo naging busy kasi ako lately. Kaya naman pagpasensyahan nyo na at hindi tayo nakakapag-upload. For today's video nga ay maghahanap tayo ng mga mamimerienda. Siyempre nasa probinsya tayo, kaya hindi na natin kailangan gumastos pa. Ang hahanapin natin ngayon, yung mga prutas na napapanahon tuwing summer. Dito nga sa amin, maliban sa mangga na talaga naman kahit saan ka magpunta ay meron, at meron din namang siniguelas. At dahil wala tayong mamerienda, maghanap tayo ng mga prutas na napapanahon ngayon, especially yung siniguelas. Kasi pag mangga, sawang-sawa na. So let's go! Katulad nga nung sinabi ko kanina, isa ang siniguelas sa mga napapanahong prutas pag ganitong summer. Kaya pag oras na meron ng mga nahinog, nag-uunahan na talaga kami sa puno ng siniguelas. Buti na lang, wala yung ibang mga kasama ko ngayon. Kaya masusolo natin itong pamimitas ng siniguelas na siyang pinaka-favorite ko rin talaga na prutas tuwing summer. Isa nga ulit to sa mga pribilehiyo pag nabubuhay ka talaga dito sa probinsya. Imagine mo, pag nasa syudad ka, malamang pagbibilhin mo to aabot ng isang daan ng kilo. Pero pag dito sa probinsya, abay, pag may puno ka nito o kahit naman sa kapitbahay lang, makakatikim ka na talaga nito. Siyempre, hindi natin papalampasin yung pagkakataon na akyatin itong puno ng siniguelas. Kahit na medyo marupok at medyo mababa lang. Bumabalik kasi lahat ng mga alaala ng mga bata pa talaga kami noon. Maalala ko kahit umuulan noon, aakyatin talaga namin yung puno ng siniguelas. Tapos may malakas na kulog at kidlat pa noon. Kaya sabay kaming takbuhan. Ayun, manong! Siyempre, nakakatuwa rin talaga yung view pag nandito ka na sa taas. Isa-isa mo silang pinipitas. Tapos, mamaya-maya, patikim-tikim na rin. Ay, napakasarap lang talaga mamuhay dito sa probinsya, no? Walang ganito sa syudad. Kaya naman isa to sa mga napakaraming rason talaga para pasalamatan ng Panginoon. Hinding-hindi ko talaga pinagsisisihan na umuwi ako ng probinsya para dito na rin talaga mamuhay. Kaya kong ipagpalit yung buhay ng syudad noon. Pero ngayon, sobrang happy na ako dahil sa mga blessings na katulad nito na natatamasa namin. Sobrang thank you, Lord! I won, manong! Habang nasa taas nga ako ng puno at namimitas, talaga namang ito ata yung tinatawag nilang nature therapy. Ewan ko ba, pero napakasarap sa pakiramdam at nakakawala talaga ng pagod at pansamantalang nakakalimutan mo yung mga problema mo. Paano ba naman kasi yung pinipitas mo, kakainin mo rin. Siguro yun yung isang rason. Ayun, manong! Sinasamantala na nga rin namin yung pagkakataon kasi pag umulan na o nabasa na to ng ulan, mag-uumpisa na rin tong masisira. Uumpisahan na rin itong sirain ng mga uod. Kaya habang wala pang ulan, habang fresh pa sila, sasamantalahin na natin.
Masarap, ang tamis. Ito masinog. Mm. Tamis. Isa ang sineguelas sa mga napapanahon na prutas tuwing summer. And mapalad kami dito sa amin kasi may tanim kami. Hindi na namin kailangang bumili. Tapos fresh pa. Mm. Ganito sa probinsya ay one manong! So after ilang minutong pamimitas, ito yung nakuha ko. Ooh, mahulog pa ata. So libre na naman ang merienda natin. I won, manong! Kainan na. Mas masarap to isawsaw sa asin. Yan. Mm, mahulog pa. The best.
At habang kumakain nga kami dito ng pinsan ko, hindi namin maiwasang balikan yung mga kwento namin dito sa Sineguelas. Kaya hanggang dito na lang mga kamanong, hanggang sa susunod, maraming salamat.